Napapansin niyo ba sa inyong mga kapareha na maingay ito, lalo na sa araw ng schedule nyo? Yung ingay na nakakapagbigay buhay sa iyo. Oh, ano Dudong? Ano ba ang ingay na naririnig mo? Ingay ba na aham? Marami talagang nagtatanong kung bakit nga ba maingay ang mga babae. So ayun, lalo na sa mga ano nyo ba, sa mga bakbakan, sa rambulan. O bakit sila maingay? So eto na nga, makinig kang mabuti. So eto na nga ang pinakamalupit na sagot dyan. Ikaw ba naman, di ba? Ikaw ba namang pasayahin ng iyong kapareha? Hindi ka ba kikiligin? O di ba? Ini-express lang eh, sinisigaw nila yung kapag sobra na silang natutuwa sa ginagawa ng kanilang kapareha, masyado na silang kinikilig, o di ba? Kapag nakikiliti na kasi, nahuhuli na, natutumbok na ni Dudong, eh syempre naman, may konting maririnig ka, di ba? Nako nako Dudong, dyan mo malalaman kung nasatisfied ba siya sa performance mo. Kasi naman, kung ikaw hindi ka naman marunong, o hindi ka marunong mag-ano sa kanya ba, magbigay ng happiness sa kanya, o wala kang performance, wala kang galaw, o tamad ka, eh walang mapapala si iya, si Inday sa iyo. Talagang wala kang maririnig sa kanya kahit isa. Kapag ganun, walay. Kaya dapat um, galingan mo. Kaya minsan marami talagang nagtatanong eh, bakit maingay si ano ko, si kumare? So syempre kapag maingay talaga yung ano mo, yung jowa mo o kahit sino pa man na kinakasama mo sa buhay, kapag ikaw ay magaling kang mag-ano sa kanya, yung ibig kong sabihin, yung magpasaya sa kanya ba, ma magaling kang dumiskarte kung paano mo, mo pa, kung paano mo siya mapasaya, <laughs> ganon. So, ganon yun. Ganon yun ha. Kaya huwag na huwag kayong mag-iisip na ano lang, yung parang kalokohan lang ni Inday, nagtataka kayo, yan yung sign. Dapat nga matuwa kayo eh, kasi yan yung sign na ikaw ay talagang total performer. Oh, di ba? Gets mo na. Oh. Oh, eto pa ang pangalawa. Siyempre, kapag ganon, kapag parang naririnig mo na na parang kakaiba na yung tunog niya, ibig sabihin nun, naaabot niya na ang tunay na happiness. Ayun, naibibigay mo na ba yung sapat na pangangailangan niya? Alam mo, minsan talaga, hindi mo lang, may kasabay pa yan eh, hindi pa yan, may, reac- may reaction pa yan yung mga kamay niya, nanggigigil pa yan siya kapag ikaw ay total performer talaga. So, di ba, hindi ka lang, ano, hindi ka lang magaling magpatawa sa kanya, hindi ka lang magaling magpakilig sa kanya, kung hindi, talagang lahat ba, overall, total package ka, <laughs> ganon yon. Alam nyo, real talk lang tayo dito ha. Ito ay usapin talaga para sa mga taong bukas ang pang-uunawa. So, eto lang, lalong-lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang uh, nagsasama, nagbe-build ng kanilang family. So, ayun yun, normal lang talaga yan sa mga, ano, sa mga Kababaihan. Meron talaga, ah, syempre, um, alam mo kung hindi siya masaya sa'yo, kung hindi siya natutuwa sa mga ginagawa mo, ay talagang wala kang maririnig. Magtataka ka, doon kakabahan, Dudong, kapag wala kang narinig sa kanya. O, ano ha? Alam nyo na ang ibig sabihin. <laughs> Ayun yon. Kung bakit nga ba maingay, o di ba? Hindi naman yung ingay na nakakainis, ingay na ano ba, binibigyan mo ng ano siya, satisfaction. Ganon yon. So, <laughs> ayun lamang ha. Maraming maraming salamat. Dalawa lang. Marami pa namang dahilan eh. So, ganun pa man, always, <coughs> ayan tuloy na ubo na ako. So, ganun pa man, always honor your wife, love your wife, respect your wife. Bye!